What's up guys? Nandito tayo sa yard ng daddy ko. Ako nga pala, si Sam. Na, dito tayo sa Mohon. Lusot, nalulusog nila, di ba? Hindi sila aaway. Tapos na. Ayan na guys, nakain sila o lulusog nila. Tignan nyo guys, ang babait nila, hindi sila aaway. Mana sila sa akin. Tignan nyo po guys, ang aming salay galing pong La Union. Di ba ang ganda niya po? Malalaki din po itong manok guys. Malakas din pong kumain. Namumulubin na guys ang daddy ko kas, kasi ang lalakas nila lahat kumain. Kaya ang payo ko sa mga nag-aalaga, kat katayin nyo na ang mga manok nyo para may ulam kayo. Ito nga pala ang aming mga sisiw, ang lulusog nila at ang takaw. Binibenta nga namin to sa murang halaga, mag-P M po. Alam nyo ba guys, nagsiselos ako kasi may mga vitamin sila, ako wala. Binibilhan lang po ako ng daddy ng Greatest White po para tipid.
Kaya guys, may mga ganda ba kayong klaseng manok? Mag-comment na kayo. Charot lang! Ang daddy ko pala po ang nagbibidyo nito. Nood po kayo ulit. Maraming salamat po.